Tanong kung paano mapapalinaw itong ganitong klaseng tubig. Green na siya kasi hindi siya ano siya, yung napaliguan na siya ng isang beses lang naman, kaso wala siyang chlorine kaya mabilis siya mag-green. Ayan, yan ang tubig dito mga idol. No? Green na siya mga idol. Meron diyang paraan mga idol. Ito eh
Mga isang kilong chlorine.
chlorine mga idol. Tapos pabayaan mo lang maghapon, makikita mo puti na yan. O sabayan mo ng filter para yung makuha yung kanyang mga dumi. Filterin mo ng mga siguro mga 3 oras, ganun. So malilinaw na uli yan. So yun mga idol, abangan nyo yun kung paano mapalinaw to. Gagawin ko lang, lagyan ng chlorine yan. Pagkatapos, ipipilter. Ganyang kabilis mag-green ng tubig, isang halos mga 2 araw lang kapag ka walang chlorine. Ayan. Wala naman siyang dumi, kaso lang talagang nag-green. Wala pang isang oras yan, luminaw na pagkalagay ko ng chlorine. Hindi ko pa siya na pipilter. Maya maya kung ano, pipilterin ko siya. Nilagyan ko pa lang ng chlorine niya na 1 kilo. Testing lang na 1 kilo kung kaya. So ayun, luminaw naman. Ang ano na lang dyan ay filter para talaga siyang maging clear. Pipilterin ko naman. Yan mga idol.